Maring Soul, saan ka pupunta? Mukhang bis na bis ka naman. Maring Tess, ano ba yan? So, hindi naman ako nakapag-prepare. Suportahan niyo naman ako sa darating na halalan. Ako ang tatakbong kapitan. Kamusta, Maring Sol? Halika na, magbihis ka na. Ano ka ba? May pamigay ng ayuda doon sa ano, doon sa barangay. Ayan. Balita ko itong uh, ating uh, kandidato ay mamimigay doon ng ayuda, diba? Malapit na yung eleksyon, kaya eto, nabihis ako. Malay mo makuha akong bilang isang model o napakaganda ko pa naman. Halika na, tara na! Punta na tayo doon at I'm sure mabubusog tayo sa ipamimigay ni Kapitan. Tara! Ay, talaga ba, Maring Tess? Ano ba yan? So, hindi naman ako nakapag-prepare. Ano ba ipamimigay ni Kapitan? O sige, laban ako dyan. And alam mo, uh, sa ganda kong to, alam ko, makukuha akong model ni Kapitan. Ay, kita mo naman, buhok ko pa lang. O, di ba? Adjustable yan. So, ano dadalhin ko? <laughs> Ganda lang. O, sige, tara!
After ten hours later.
Ayan, buti naman, nandito na kayo, mga mahal kong mga botante. Ayan. So, eto na nga. Uh, kaya ako kayo pinatawag dito dahil alam niyo na, suportahan niyo naman ako sa darating na halalan. Ako ang tatakbong kapitan. Kaya dapat uh, iboto niyo ako dahil mamimigay tayo ngayon ng ayuda. At sa pamimigay kong ito, lahat makikinabang. Kaya pag ako ay tumama, lahat kayo lilinis ang harapan. Walang amoy, walang bakas ng kahapon. Kaya kung uh, ako sa inyo, ilista nyo na sa inyong balota sa darating na halalan ng inyong kapitan, Kapitan Washing. Ayan, ako po si Kapitan Washington Disney. At ima, ang ipamimigay ko ay para sa lahat. Alam nyo ba, itong aking produkto ay hindi lang pang sport at pang pamilya, kundi pang buong barangay. Kaya dapat sa darating na halalan, huwag niyong kakalimutan, kakalimutan ang inyong kapitan, Kapitan Washington Disney. Okay, so ito na, i-reveal na natin ang aking ipamimigay.
Salamat, Sekretarya. At ito ang very natural, di ba? Sa isang hugas mo, tanggal ang amoy, walang bakas ng kahapon. Kaya kung ako sa inyo, ang mga buong kabarangay, sa libo-libong pumila, ayan. Ah, di baling ikaw ay gutom, basta ma- malinis ang iyong, alam mo na, hindi ko na babanggitin pa. Dahil marami sa ating mga kababayan ang napapabayaan ang kanilang harapan. Minsan gubatan, minsan kung ano-ano na lang ang maamoy natin dyan. Kaya kung ako sa inyo guys, open ito for reseller and uh, rebranding. Pwede nyo itong i-rebrand. Ayan, ha? Bumoto ka lang, may negosyo ka na. Kaya dapat, ito na ang bilhin nyo, ang ating Washington Disney, diba? Kaya dapat huwag niyong kakalimutan sa balota ang aking pangalan, Washington Disney number seventy-five yan sa balota. Kaya dapat ah, tandaan nyo, dahil bumoto ka lang, may panghugas ka pa. O, diba? At open tayo, sabi ko nga, open tayo sa rebranding, open tayo sa reseller, kahit saang sulok ng mundo, kahit sa uh, bundok ka pa, o kahit sa um, kuweba ka pa. Basta may Washington Disney ka, hindi ka na kakalimutan ng iyong asawa. Mabango na, fresh na, at mura pa sa halagang one thousand four hundred eighty-five pesos and seventy-five centavos. Bili na! Washington Disney. Mabango na, fresh ka pa. Diba? Para sa mga bulaklak ng hindi nadadapuan ng bubuyog. Tara na, pwedeng panghugas, pwedeng panglotion. Tingnan nyo naman ang puti ng inyong lingkod. Washington Disney lang. Tara na, come on, bili na, puta na. Oo, now na. Ayaw mo? Choosy ka pa, mabango ba yan? Hmm? Alam mo ba yan? Nakakainis naman. Pumila ako sa pagkadami-dami sa barangay Tralala. Alam mo yan, Maring Sol. Tapos ito lang ang napili, nakuha ko. Nagutom, nagutom-gutom ako. Pero may binamigay naman na ano, na pagkain, na kamoteng kahoy. Pero at least, eh. So kung alam ko lang talaga na ito ang makukuha ko, Maring Sol, nako. Hindi na sana ako pumunta. Ano to? Panghugas ng kepyas. Oh. Sa mga wala pa dyan, ayan, bumili na po kayo. Galing po ito sa bundok ng Tralala. Panghugas po ng kepyas. Napakalinis, pinilahan ng karamihan kay epektibo. Ah, talaga namang mahusay siya. Kaya Maring Sol, bilhan mo na ako. Parang awa mo na, nagugutom na ako. Ano ba yan? Akala ko ba naman grocery? Nagdala-dala pa ako nitong bag, oh. Oh, galing pa to sa Ever. Ayan, so, na nga. Tara na. Ano?
Oh my God! Sa'yo ganun din? Ano ba yan? Ako nga, ito din nakuha ko. Pero pwede na to. Ano bang panggamit dito? Pang shampoo ba to? Or ewan? Ano nakalagay naman open for rebranding. Ano gagawin ko dito? Magtatayo ako ng store? Ayan. Sa haba-haba ng pinila ko sa bundok ng tralala. Tapos, ito lang pala makukuha ko. Sana dilata na lang. Pero okay na rin to. At least mag-start ako ng own your business, di ba? Mag-open ako ng store. Di bali ng gutom, basta mabango ang kepyas. Di ba nga? <laughs> Bili na kayo. Kaya eto na ang hugas mo.